Lala. La. Lagi. Ah! Eh, kalat, kalat! Ah! Woo! Ah! Dukram patram. <coughs> Yan, yan. Ikutan nyo, ikutan! Ikutan nyo! Ano ka? La. Idol.
Balon pinuntahan namin.
Pupuntahan namin yung balon mga idol. Pil namin mga idol. Portal po yun.
Saan tayo punta, pre?
Yung balon pre.
Balon.
Oh.
Punta kami ng balon mga pogs. Titignan namin yung ano ang kalagayan doon.
Balon. Puntahan namin yung ngayon ang balon mga idol.
Tignan namin ang anong gagawin.
Parang portal po. Parang portal yun nila ba?
Oh, parang portal.
Feel ko talaga. 100% po. Portal po talaga yun nila. Mga idol. Magabi na.
Ulan na, ulan. Hindi na ulan tayo mga idol. Ng mga na kanina mga
Tara.
Pamilan. Units. Si Intik Nancy. Tulog lang tayo ngayon.
Lapit ng gumabi oh.
Pupunta sa
Ano no? Sunset na.
Higaan na mga
Oras na sunset mga idol.
bata.
Lapit ng gabi mga idol.
Kaya na ito pan ba? Pangan na ito kasi, ganyan ito kasi.
Ato asin.
Asa na asin?
Naji po.
Ano ka dala asin bro?
Diyan na ito ng asin ng ano ba? Balon na yan, oh.
Sige, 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 sige.
Kanina.
Basin mo na ilang ano ba? Portal.
Oh, portal.
Tago na siguro lagi.
Portal lagi na nila.
Lalabas ko na lang kaagad yung asin ko.
Nahilo ko kanina bro.
Ha?
Grabe.
Lakas ng orasyon.
Saan?
Sobrang lakas ng orasyon talaga.
Pag nakita natin siya ulit, hindi natin, ano, hindi tayo sabay-sabay.
Dumilim na ba? Dumilim na.
Ikutan eh, pa ikutan.
Wala tayong flashlight.
Ikutan natin siya ba? Tuyukan na to siya ba?
Sige, sige.
Kaya mag harap-harapan na siya, sabay tatanan makuha na. Igo sa orasyon.
Ikutan nyo na to.
Ato tuyukan lang no. Ano mo
Oh.
Oh, tuyukan.
tuyukan to.
Tuyukan na to ba? Ikutan namin mga tol, pagkakita namin sa
Dumilim.
Bilis sumilin, pero yung cellphone ni Ben ay umaga pa rin.
akin. Hapon na. Orasyon niya po, hindi po kami sabay-sabay na.
Hindi po orasyon. Sa akin ah. Mag alas 12.
Sa akin.
Dito tanghali.
Yan, ipogs.
Tapos natin sumilip dun sa balon na yan.
Balikan natin yung jogging na dyan.
Oh, mauna tayo doon.
Ha?
Balon, ha?
Dito na lang. Mas malapit na tayo dito.
Una, mga tayo sa ano?
Balon na lang.
Bye.
Dito na lang. Dito. Inyo. Asa yung pabor.
Pabor.
Yes, bye.
Maganda yung
Baka nandiyan sila sa bahay ba?
punta muna tayong bahay. Tingnan natin.
Gi.
Balikan natin.
Tabi-tabi ito.
Eh bro.
Bahay ta?
Bahay tayo, check na ito bahay.
Balik na tabi.
Huli natin yung natin nalaan natin pulkan.
Balik lang tayo dan.
Dire oh, dito may ano? Dito yung magjuwa.
Ito.
Oh, di. Dito. Loh, gagong banakon do. Kamu dia. Bro.
Okay, banakon.
Banakon eh. Dire oh, nagdala pa
Dito.
Laki yung butas na nito bro ah.
sila baso. May dala pa silang baso.
Dito, magjuwa.
Malaki yung butas.
Lagyan natin ng asin. Dah. Ano eh?
Ano?
Dah. Minyak bay.
Kanina di ba? So, mga laki guro ni.
Dah. Biktima ni ba?
Biktima na ba? Nabilin.
Dugo ni oh.
Biktima na.
Dah.
Ingat.
Damit bay.
Mana bay? Kasi sa mana?
Biktima ni ba? Dra kita tamo. Baho ay.
Bahok kayo. Wala Andre.
Wala bang portal dito?
Wala dito.
Parang nagabulo lang sa lagi.
Yan.
Nara mo dira. Unsa mo
Wala eh. Wala dito.
May ano pala dito?
Look.
Bay, bitin na bay. Ay, bitin na.
May ahas dyan.
Dugo.
Ingat dyan. Oh, mga dugo oh. Mga dugo diri oh.
Hindi nangagat yan, maas lang.
May itlog ba? Hello itlog. Parang kan ba? Parang Mentos ba?
Dugo.
Ano, may mga dugo oh. Sako oh.
Parang Mentos. Mystery.
Itlog ng ano, tuko. Mabait yung tuko, no?
Eh, hawakan mo nga bro.
Hawakan mo nga, pre.
Pwede ko.
Ha?
Hawakan mo.
Hoy. Yan, ano ba to? Saan?
Para hindi na yun
Ah, yung balon na naman, lagyan natin ng asin.
Sulukin para pag uulan hindi maubos na ano, matunaw sa sumobra siya.
Wala na po sila ito mga idol.
Kahit umulan pwede tayong sulukin.
Gwapo siguro ni bro na ano ta? Water gun ba? Para pang holy water.
Ito no?
May water gun dyan.
Butangan dagat kag ano, bawang.
Ay, malaki. Hindi makasya sa water gun yung dagat.
Bro, wala pa water dito.
Malaki yung dagat.
Kuan pa?
Tubig
Tubig dagat.
Domingo.
dagat.
Linggo, agma.
Ugma.
Ano man?
Water ba? Pag maayo kung damis kayo.
Tugo no.
Gwapo ni may water gun ba kay
Sabi ni Mystery bro, water
Ugma na, simba.
Ugma, pagkuan daw.
gun.
Magsimba.
Lalagyan ng dagat. Hindi ma ano nung
First mass na lang pagkuha.
Mga ino.
dagat ng water gun.
Mas maganda magkuha ng holy water mga tol.
Oh, lilitaw pa yung water gun sa dagat.
First mass talaga.
Dapat
tubig dagat.
Hindi
<laughs>
tubig.
ka kasya.
Marami.
Dagat oy.
Bukas nga.
Ayan.
Kuan nga ko.
Ay, Diyos ko Lord, pupuntahan na natin yung ano.
Lalagyan ng dagat.
Tara, tara, tara.
Tara, mapuno yung
Bukas ba yun?
Balon, balon, balon.
ano.
<laughs>
Yung magasin ng water gun.
Gwapo ni na ata ano ba? Water gun ba para layo-layo no?
Bukas ba yun? Bukas ba yun? Ang holy water.
Ang ano ba?
Isa pang laban sa isa.
Ang iyo ko, father.
Panglaban talaga sa ano ba?
Yung balon na talaga.
Kasi kung may water gun tayo, lab.
Isang kuwan lang yun. May mineral ba?
Malayo yung maabot, bro, no?
Mineral lang, isang mineral. Limit.
Isang mineral. Kung sakaling makakuha doon ng holy water, pwede ba yung haluan, no?
Ah?
Haluan ng
Pwede po.
Asin?
ordinaryong tubig ba? Para dumami, pwede ba yun?
Diyan natin yan.
O hindi?
Di mi siguro kay
Parang puro.
Puro talaga.
lahi man na, lahion ang holy water, lahion pug ang
Puro man yan.
Puro talaga.
tubig dagat na may bawang.
Bro, ano bro, mix bro, bawang, asin, holy water, sagol ba?
Mas gwapo i-blender, no?
Oh, bawang.
Oh.
Mix na lang.
Asin.
Imik, imik.
Ah, tunawin mo na yung asin sa ano, tubig.
Oh.
Oh.
Tapos bawang, i-blender.
Gani. Mao na. Umagang umaga dito. Hindi hapon. Tingnan mo.
Laki no. Ano, gabi na to.
Tingnan mo. Umagang umaga.
Gaganda ng kamera niya.
No.
Kajipogs rin.
Hapon.
Hapon na kajipogs.
Hapon.
Ito ba yung balon na?
Tanghali. Tapos sa akin, umagang umaga.
Ano, yan, ito yung balon.
Awa, pogs. <laughs> Tara, tara, tara.
Ayun balon no.
Ito yung balon, sinasabi niyo.
Mao na ni? Mao na ni? Ayo, mao lagi ni.
Ito yung balon.
Mau ni balon? Oh, mau ni, mau ni.
Tanawan na to kung ano, basin na ano ba?
Ah, sige, sige.
Portal ba?
Ayan, lagyan natin ng asin yan.
Tingnan mo bro. Bro, tingnan mo lang.
Sina, sini.
Sige, asin ni bro.
Ini bro. Pero lagi pa.
Duwagi ba, duwagi?
Tingnan ko.
Sini na, sini.
Lah, lah, lah.
Go!
Lagi. Ah! Eh, eh, kalat, kalat. Ah! Huh! Ah!
Magdum tigum tabi ka mo.
Tara!
Dukram patram. Yan, yan. Ikutan nyo, ikutan.
Ikot eh!
Ikutan nyo.
Kita ka.
Ina ka.
Tangina ka!
Lah. Ang ina.
Sa.
Lah.
Ikutan nyo, ikutan nyo.
Patay na. Oh, lubog oh.
Pumasok bro, pumasok bro.
Masuk.
Sabi na nga ba, lagusan doon la.
Na.
You know? Bumubula pa bro.
Talaga tiglom lang yan.
Tuh.
Bumubula pa.
Tabi-tabi.
Tabi.
Asin, asin, asin.
Asin, asin.
Sige.
Sini, sini. Yan oh.
Wala di.
Sini.
Ha?
Huh? Sini.
Ito balik.
Tanawa dito bukod.
Ah, mumula oh.
Lain
Bula, bula ba?
Na,
na, oy.
Dito.
portal talaga nila.
Dito pumasok.
Ha?
Dito.
Portal yun, walang duda.
Walang duda mga idol.
Mao jud.
Mga jud.
Positive, positive.
Dito talaga sila dumating.
Sino Pogs?
Portal, portal.
Portal.
Sini bro.
Gusto sila kung saan sila pumasok.
Kaya pala sila dyan.
Saan sila gusto. Tumagos. Dito sila pumapasok mga idol.
Di ba dito ning gawas?
Oh, dire.
Buka ba ning buka niya hindi na gawas?
Oh, dire ito nagawas.
Dito po siya lumabas oh.
Ang gani.
Gila siya lumabas mga
Dito yun lumabas.
Ano siya, tumawa pa siya ba?
Hindi daw
Dito lumabas.
Baho dire.
natin siya makaya, sabi niya.
Di nag-exit, no?
Peh.
Bago siya
Nang pumasok.
Ang inagbaho eh.
umixit, iwan pa ng salita na hindi daw namin siya makaya.
Baho kayo, ay. Mo gani, no? Di daw nato siya kaya. Pero
Sabuyan.
Ang laki ng kumpiyansa talaga niya sa kanyang
hapit na siya gay na kay gitabangan ta.
Sabuyan natin ng asin.
sarili, no?
Malaki pa siya.
Tignan natin kung hanggang saan ang lakas niya.
Portal na to.
Takot siya, eh. Pag sabi na ikutan siya, takot siya.
Takot siya pag ikutan.
Umatras siya agad.
Pero hindi na natin talaga nakita muli si ano no, bro, no?
Nagmadali-dali siya, bro.
Nagmamadali siya.
Kaya nga malakas yung loob niya, bro.
Michi. Dito siguro pinadaan si Michi, bro.
Na ano?
Dito siguro sila, Bro.
Malakas loob niyang pumalag sa atin, bro.
Dito siguro pumasok sila ni Michi.
Dire siguro
Dito.
Dahil may ano siya, may lagusan siya.
pinadaan si Michi.
Kaya pala malakas yung loob niya.
Saan mo
Ano? Nagpag-ingit sa amin orasyon.
May lagusan pala mga idol.
Kaya nga.
Lagusan niya ito, brother.
Lagusan talaga to, bro.
Kita po.
Walang duda.
Sigurado po ako.
Saan may di no?
Lagusan niya, dre.
Ano pala ang laki ng butas, oh.
Mo nang kaya nga pumalag siya sa atin na makipagsabayan.
Okay. Tapos doon man siya sa kanyang
Dool siya sa kwan.
lapit siya sa kanyang lagusan. Kaya, balag siya.
Yung hapak niya,
Positive.
Positive po mga idol, no.
dito talaga tumaan.
Lagusan po ito, papunta doon sa kabila.
Malapit na sana yun kasi tama
Ito talaga yun.
Confirm, confirm.
yung pag ano ginawa natin. Tama yun, inikutan natin siya.
Confirm talaga.
Takot siya pag sinabi ng inikutan.
Takot siya eh.
Bro, sa susunod na magkita tayo nun, baka mga may alaga daw yung kasama, bro.
Na, jud, kay di niya man kaya nga siya ra isa. Maluya man siya.
Siya. Natakot siya eh.
Nahirapan siya sa ano.
Punta talaga yun sa next area ba?
Marami natin.
Sa area.
Dali-dali siyang umatras.
Dito. Biglang pinawala mga idol.
Hindi na siya no, nakipagtagal na makipaglaban sa atin.
Oo.
Ah,
Matras siya kagad.
Takot na siya.
umalis siya kaagad.
Nag-iwan pa ng salita na hindi daw natin sa kaya, bro.
Ang gani.
Malaki
Talaga yung balon na
Pero
talaga yung
yun.
tumakbo.
kumpiyansa niya.
Hindi siguro kaya, bro, basta one on one lang.
Ano yan talaga?
Ano? Hindi pa tumigil yung ano. Nagbubula yung
Bukal eh.
Yung mga idol, portal talaga mga
mga idol.
Lubog yung tubig, no?
idol.
Kakaiba yung amoy dito.
Biglang umitim yung tubig.
Bula-bula.
Dilim na oh.
Dito siguro.
Lumilim na.
Dito yun.
Dilim na, bro.
Hindi na makita yung mga wala tayong
Dito yun mga idol.
Ligit.
ano, mga flashlight.
Sinarge ko kasi yung ano, battery ko.
Oh, nag-charge pa kasi kami ng flashlight, bro.
Delikado tayo dito.
Tara, tara.
Baka
Anam-anam to siguro kagawas.
Gawasa, wala na sila dito.
Wala na ni. Kay nakita ta naman.
Wala na, dito sila pumasok oh. Oo.
Confirm mga naa-portal.
Pirmado, portal to nila oh.
At least nakita dyan na to, no?
Nakita dyan na to.
Na nasa portal rin, bro.
Busan.
Bro.
Lagusan.
At least nakita na to na portal rin. Yun lang saan ang ano to. Ano ba?
Lagusan.
Oh, lagusan nila.
Gani, kabalo.
Lasang lagusan na yun. Konektado mo ni dito sa atong area, bro.
Dapat mapangita, ano na to eh.
Konektado ra yun eh.
Itong giingon ako sa mga bro ba nga.
Kapag may portal bro, nakakapasok sila kung saan sila gusto lumabas kapag portal.
Oh.
May mga lagusan din sila, may mga labasan kung saan sila
Bro, alamin natin bro kung saan yung ano dito bro.
Pero
Yung labasan bro.
pumupunta.
baka ano siguro to?
Kaya siguro minsan
Madaming labasan siguro to?
nagpunta tayo sa mga lugar na critical, na pugad ng mga manananggal, pero hindi natin sila nakikita. May mga pinupuntahan siguro sila mga lugar na pinupugaran sila. No?
Mga tunnel ba?
Anam-anam siguro kagawas.
Tara, tara, tara.
Basta.
Ito mga portal nila ay nagkukunik-kunik
Labas tayo.
Hindi na tayo
sila.
So mga idol,
magtagal dito. Bata, inay tagawas kay layo-layo pa.
Layo ko yan eh.
Kita talaga
Yun mga tol, kitang-kita po talaga sa dalawang mata namin mga idol.
tumalon
May portal po talaga mga idol.
lumabas at tumalon niya doon.
Alala mo yun bro, yung sabi ko sa'yo bro na parang may mga tunnel sila sa lalim ng lupa.
Doon sa lumabas doon
Ganyan.
Nagkukonekta yan sila.
Yun. Kunikta yun talaga.
Tayo mga bro.
Mabilis na nagawala yun ba?
Hindi na tayo tatagal dito sa location na to.
Kaya pala palipat-lipat sila no.
Mabilis sila nakawala ba?
Wala na po kami mga kaya
Nakakapunta dito.
Nakabalik.
Balik.
kailangan natin
So yun mga idol, please support na lang mga idol. Team Katakot Hunters po.
Anong daw grabe mga bro? Dito
Abangan nyo yung karugtong nito mga idol.
kita natin yung pinuno nila mga boss na pumasok sa portal mga boss, yung balon.
Muntik na sana namin yung madali yung pinuno na yun. Kaso mga idol ay inikutan namin.
Bigla na lang ano, bigla na lang lumabo yung tubig ng balon.
Bigla siyang tumakas sa portal po no. So support po mga idol.
Emmanuel
Yun.
Parang inano niya.
Marvin Ofrete mga kaibigan.
Doon siya dumaan.
Yung mga kaibigan, no?